Ayan po, at itataktak na po ni Bossing. Gana ang aming mga nahuli.
Oh, dami ko eh. Isang ano na mula ah.
Wow!
Isang painan mo lang yan.
Dalawang gabi.
Ah, dalawang gabi.
Ayan pa po. Ay.
Oo, pa, apro muna. Apro.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay sasama ko kay Bossing sa pamamandaw po ng mga bubo dito po sa palaisdaan. Kahapon po siya ay nagpain po ng mga bubo, ay ngayon po ipapandawin po namin. Kaya po si Bossing nagpapakain muna po siya ng mga bangus. Makulimlim po ang panahon ngayon. Kagabi po ay maulan na. Ayan po ang mga bangus natin. Nanginginain. Dito po sa kabila meron din po. Bossing, naan yung bangka?
Ayun lang.
Nandun kata. Ano nanginginain dito ah? Midyad. Kami po ni Bossing ay sasakay na dun sa aming bangka.
Ito yung kabilang dulo sa tayo kaya. Pagka
At si Bossing po ay dito nagpain sa kalakhan ng fish pond. Kailangan po dito ay nakabangka. Dito po kami mamamandaw sa kalakhang ito po ng fish pond. Kakulay mo, Bossing, yung bangka. Kakulay na ngayong damit. Baka madulas.
Hindi.
Baka ma... <laughs>
Basta huwag ka lang sa tabi tutungtong sa gitna.
Uy. Doon pa ako.
Banda ron pa, oo. Banda ron pa.
Dahan-dahan, Bossing, at madulas. Baka ikay luminsad, doon ka uupo. Limasan mo muna, matubig. <sighs> Hirap din. <laughs> Hirap din po pagsakay ng bangka at madulas. Gawa po ng pagganian nga pong maulan, nagkakatubig tong bangka. Ay dumudulas po. Gawa ng parang nagkakalumot po siya.
Nakakalumot.
Okay na. Ayan guys, bali kami po ni Bossing ay mamamandaw na ng aming mga bubo. Ilang bubo ang naipain mo dito?
Lahat.
Oh, may isda dong lumundag ah. Oh, may huli po isa. Isang peraso.
Wala, payat. Payat.
Alpasan mo na rin.
Di rin ka mag-aalpas.
May huli po ay isang peraso.
Liit pa.
Maliit pa rin. Aalpasan po ni Bossing. Mga kahuhulog lang po namin yung ibang similya. Kaya maliliit pa po. Kitang-kita ang bundok ng Sierra Madre.
Hindi maganda ng panahon. Oh, wala na.
Walang huli.
Nadala na ito. Tinadi sa tabi.
Ah, ayun. Ay, di nakawala na. Nakaalpas na po ang huli na yung isa. May huli po ulit isang peraso. Maliit. Maliit pa, Bossing eh. Aalpasan po ulit ni Bossing.
Kahit di ko na nga ito alpasan ay. Pandagdag doon sa atang handa.
Meron pong may order sa amin. Kaya yung mga nahuli po ni Bossing nung unang araw, saka pangalawa, eh, hindi po niya binebenta. Kanya muna pong iniipon. Gawa nga po ng merong may order po sa amin ng alimango ay medyo madami po yung order.
Ito kahirapan.
Ba? Uy, Bossing! Uy, may malaki!
Panday mo na.
Pandawin ko. Teka, lapit mo ako. Uy, may malaki. Grabe.
Hugasan mo ha.
Paano pagpandaw?
Ay ako na kaya.
Ha?
Ako na makamandaw.
Oo, baka magbabag.
Hindi, tsaka
Hindi naman sobrang laki. Pero malaki. <laughs> Oh, ano eh, dalawa po ang huli.
alpasan yung isa.
Aalpasan na daw po ni Bossing yung isa. Yung isang maliit. Yan, ha?
May tihim. May tihim na nga sa sipit yung isa. Oh. Oh, dahil talaga tayo nagdala ng panggapos ay.
Nakahuli po kami ng isang medyo malaki-laki. Dito po sa parting ito ng palaisdaan, ito po yung bandang dulo. Hibas po dito ang tubig. Mababaw po ang tubig dito.
At Bossing, pagkakatay, ako'y nasabang alimango, hindi ako nakakahuli ng lalaki.
Nung ano?
Ng lalaking alimango.
Bakit?
Yung mga pakat, ay naglulungga dito.
Oo nga, bakit? Ah, may mga lungga.
Yung mga lungga yan.
Paano mahuhuli kung nasa lungga?
Kaya nga, pinapainan lang.
Para lumabas. Uy. Diyan pa po isang bubo.
May huli wala.
Oh.
May huli.
May huli rin kaso parang maliit naman ayan. Saan may lungga sila?
Hindi yan.
Yan sa mga sulok-sulok. Kung may lungga ng alimango dito sa gilid, paano mo na yan malulungga? Ay, uha.
Papaighan. Pag pumasok ang tubig, lalabas.
Ah, ganyan sila.
Yan.
Ah.
Simpleng mathematics.
Papaighan daw po pala ng tubig ditong palaisdaan. Tapos kapag nagpapasok ka ay lalabas. O ay, hindi mo naman mababantay ang lumalabas sila. Paano mahuhuli?
Okay, papainahan. Papainahan. How?
Ho! Ilan ang huli? Dami pong huli yung isang iyon. Ilan, bossing?
7.
7. <laughs> Pero maliliit naman po. Ah,
Dadalawang ari.
di alpasan mo yung iba. Ilan ang huli?
3.
3. Maliliit po naman ang nahuhuli namin ni Bossing.
May sa dami naman na ata na yung wala pa nga, hindi pa nga napasok yung atang hulog na maliliit ay. Panay pula pa rin. Madalang pa ang puti.
Wala ka sa gitna, Bossing, na pain. Lahat ay nasa tabi.
Yan, aray sa gitna magpain. Pagputi na ang atang ayun, sa sumubo, sisira.
May huli din po iyon. Dalawa. Yung isa'y maliit. Aalpasan na rin po ni Bossing. Kami po ay nandito na sa bandang dulo po nitong fish pond.
Bibisitahin natin yung atang tanim.
Oo, sa'yo, bisitahin mo.
Bisitahin natin at baka mamaya yung nilagay nating sahay, nalaglag na eh, madadaganan yung ating tanim.
Dali mo pati yung pataba.
Bisitahin natin mamaya. Oo. Mapatabaan na. Saan nakalagay ba yung pataba?
No, diyan ah. Diyan na ito.
Ayan, meron pa po. May huli, Bossing.
Lahat niya may huli, kaya lang ay maliliit.
Iisa po ang huli. Lahat po pala ng bubo ni Bossing ay nandito sa gilid. Nasa tabi. Ayan po, ang nauli na po namin ay diyan, diyan, doon po. Oh. Yan, lahat po ng tabing iyan ay napuntahan na po namin ni Bossing. Meron kaya? Oh, meron. Yeah. <laughs> Oh. Nalubog. Meron, Bossing, maliit. Bitawan ko.
Oh, ari na isa.
Aalpasan mo yung isa. Pero parang yung isa ay malaki na. Ano eh? Ilang isa?
Kasag naman pala isa. Kasag.
Ah, kasag yung isang maliit. <laughs> Hindi ko napansin agad. Oh, may huli po. Tatlo. Tatlong maliliit pa rin. May puti ka nang napapandaw, Bossing?
Bun isa.
Ah, puti. Ang puti po ay lumalaki. Kaya alpasan na namin.
Last one.
Iisa na po yung papandawin namin. At kami rin po ay malapit na dun sa aming kubo. Kahit po madilim ang panahon ay thank you Lord at kami naman ay hindi inabot ng ulan na. Hindi po umulan na. Last one, ano kaya, may huli.
Meron.
Dalawa. Good parehas.
Parehas pula. Sa tansya mo, may 2 kilo o mahigit ang iyong huli.
Mahigit.
Ayan guys, bali na dito na po kami ni Bossing. Ako po ay nakababa na ng bangka. Ayan po. Akin nataabutin ko yung mga bubo. Parang umaambon.
Iya ngayon lang.
Ah, ngayon lang. Ah, ngayon nakita ko yung tubig ay uha. Sabi ko parang bumabagsak ang... Akin na yung iba, dadalhin ko na sa kubo. At uulan na nga. Akin na, akin na.
Okay, pechon mo.
Balik mo na lang mamaya. Ano, dalhin ko na itong iba.
Mamaya to. Oh.
Akin na. Yung isa pa ba? Ano? Oo. Tatali mo na muna. Akin na. Nakapagpakain ka na baga ng mga manok?
Hindi pa lang nag-iinom.
Kaya hindi nanghihingi. Ito pong mga huling alimango ni Bossing kahapon. Saka nung isang araw, kahapon na. Kaya atin pong lalagyan ng tubig para painumin po natin. Ay papainom po natin ay tubig alat din. Punuin ko, Bossing. Ba? O kahit kapantay ba? Ganyan, okay na yun. Ito po yung huli po ni Bossing na pinainom muna po natin ng tubig. Ayan. Oh, dami. Ayan guys, bali yung mga alimango po ay inilalagay na po ni Bossing sa sako. At yan po ay dadalhin na po namin sa bahay.
Pagkakasyahin mo sa diyan lahat, Bossing. Baka sila magdag-antagan, hindi sila mamamatay. At ito naman po yung huli po namin ngayon. Yan. Marami din po pala itong aming huli. Uy, dami nating alimango, Bossing, honey. Kiluhin kaya natin mamaya bago mo itaktak para maalma natin kung ilang kilo lahat itong alimango. Ang pakain po namin diyan sa aming alimango ay yung mga hasang at bituka at saka yung iba pong mga bilasang isda na galing po sa palengke. Yung mga hindi na po nabenta. Kaya po si Bossing ay araw-araw po yung nagpapakain ng alimango ay kinukuha po niya sa palengke. Kapag kadating po namin doon mamaya ay si Bossing ay papunta na ng palengke, dadalhin na yung lagayan po ng pagkain. Tapos mamayang hapon babalikan po niya ayun para ipakain po sa mga alimango. Araw-araw po ganun ang trabaho ni Bossing. May kaunting butas. Hindi yung lulusot.
Hindi nga. Okay, laliman ay uho ang itsura.
Yun po yung aming pinaglutuan ng pasingaw sa bongbong. Hindi pa naman butasan eh. Pwede pang paglutuan natin sa susunod. Diyan mo isasama ito ah. Huli mo ngayon. Oh, laki na yun. Ayan po, at ito na yung mga nahuli ni Bossing na mga alimango. Dalawang sako. Ang lagayan po. Nakalagay po sa dalawang sako. Wow, thank you Lord. Ilang kilo kaya ito? Pagdating po sa bahay ay amin pong titimbangin. Ayan po, bali kami ni Bossing ay papunta na po sa bahay. Bitbit na po ni Bossing yung mga nahuli po niyang alimango. Dalawang sako. Wow, thank you Lord. Thank you po sa blessing ngayong araw at sa araw-araw. Mabigat, Bossing.
Maglalakad na muna ako. Doon ako sasakay sa kawan na kalsada. Ayan, para hindi po mabigatan si Bossing pagbibitbit. Ay ipinapasok po niya itong motor. Ayan po, nandito na kami sa bahay at kikiluhin na nga po ni Bossing.
Siyam yung isa.
Ayan. 8 kilo at
17. Kunin lahat, lahat ito.
2 point, ayan isa.
17 kilos.
Yung isa, siyam. Eh, saklang natin. Papakita ko. Obo, 10. Ayan po, at itataktak na po ni Bossing. Gana ang aming mga nahuli.
Oh, dami ko eh. Isang ano mo lang.
Wow!
Isang painan mo lang yan.
Dalawang gabi.
Ah, dalawang gabi po, dami han eh.
Dalawang gabi ay.
Hawakan mo ito sa... Timbakin mo muna yung sako.
1/4 yung sako.
Oo, tama-tama.
Papiliin mo siya.
Hindi, tama-tama. Okay lang yan ate. Ako may lahat na kita. Ano, hindi dami. Ate, ate muna.
8.
Kasama. Pasahan eh.
Oh, 8.
Samahan eh. Walo ito.
Kasama na yung sako.
Oo.
Oh.
Yung kilo ng sako. Ay di.
8. Basta 8.
At ano siya, 8 point, ano yan?
8 lang.
Oo, walo na yan.
8 lang. 8 kilo.
8 kilo.
Babae.
Ibaba ko nito. Nangangalay, ano yan?
Ito tayo ibubukod at magpapadala kaya tayo. Kaya...
Ayan pa po. Ay.
Oo. Oh, wow, gagandahan eh.
Nasaan ang kutsilyo nila?
Mas malaki yan ah, muyo.
Ay, lalaki. Oh, timbang to.
Ah, lalaki yan eh.
Bakit may lipstick?
Wait, wala naman. Kasama, guhit lang.
Ay, kahit na eh.
Isa.
Na! Na!
Maraming panghanda si Malia.
Aba. Kuya, okay na.
Tawag dito.
Aba.
Oh, ito na isang malaki.
Dapat nasama kayo yung salamat.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na! Na! Na!
Susuklian ko na lang ikaw. Salamat.
Okay, salamat din.